Ngayon nga ay makikipagpistahan tayo sa tropa natin. Isa ito sa mga tradisyon dito sa probinsya namin.
Kaya hindi
Kaya kahit sino ay pwedeng sumama. Hindi nga pala nawala yung ganitong tradisyon sa amin. Kapag may pistahan ay talagang pinupuntahan basta may kakilala ka. At dito nga ay dumating pa yung isang tropa natin.
at
Ito pang isa na mukhang bagong gising lang. At ito yung isa pang tropa natin.
dahil
Dahil kumpleto na nga kami ay nagpadyak na nga ulit tayo. Ilang minuto lang naman ito mula sa barangay namin kaya malapit lang at nakarating na nga agad tayo. Shoutout nga pala sa lugar na ito na Barangay Itlogan. At nandito na nga tayo sa tapat ng bahay ng tropa natin at isa-isa na nga pala tayong pinapasok.
an
Hindi nga pala halata sa mukha namin na nahihiya kami at tinawag nga pala tayo ng tropa natin at sabi nga daw ay kumain na kami. At isa-isa nga pala tayong pumasok at pumasok na nga rin pala ako. At pagbukas ko nga pala ng pinto ay yung tropa natin na dalawa, ayan, sumasandok na nga sila dahil nagugutom na nga daw sila. At dito nga pala ay marami din palang handa. Sa ganitong pistahan ay dapat hindi ka mahiyain dahil kapag mahiyain ka ay magugutom ka.
sa
Sa dami ng lutong ulam ay talagang mabubusog ka.
ka
Pero hinay-hinay nga lang pa sa pagkain, baka high blood ka. Dito ay meron tayong patatim, dinuguan at minudo yata ito. So dito meron tayong igado at meron din pa tayong humba. At dito nga ay kumuha na nga ako at para nga tayong bibitayin dyan dahil madami nga yung kinuha natin. At yung mga tropa natin ay busy busy sila dahil kumakain na nga sila. Plus meron pang T V malaki yung tropa natin kaya naman sulit yung pagpunta natin dito sa bahay nila. At tikman na nga pala natin itong patatim at unang kagat, langit agad. Hindi nga pala ako guys high blood kaya kahit madami yung kainin kong karne o taba ay hindi ako ma-high blood. So walang bawal sa akin guys. At habang ini-enjoy ko itong pagkain ito, maraming maraming salamat nga pala sa pag-invite sa atin ng tropa natin na si Dave dahil naimbitahan niya nga tayo dito na kumain sa kanila ng tanghalian. At maraming salamat nga pala sa mga followers ko at mga viewers ko dito sa Facebook page ko at sa YouTube ko.
ko
Sana ay hindi kayo magsawang panoorin yung mga ganitong video. At dito nga ay tapos na nga pala tayong kumain at nagpapahila na nga lang tayo habang nanonood ng T V.
at at may
Maya maya pala ay isa-isa na pa tayo naglabas para maglakad-lakad at para na rin mahilanan dahil nga marami tayong nakain. So busog talaga tayo guys. Ito nga pala ay gumala-gala pa nga tayo dahil baka sakaling meron sa ating makakilala dito at alukin tayo sa bahay nila na kumain.
dito to
At habang nilalakad-lakad nga pala tayo dito ay inakita ito ng isang tropa natin at kung makita nyo nga pala yung bahay na napakalaki at maganda.
pagpasok
Pasok nga namin dito ay nahiya nga kaming kumuha ng pagkain. Pero kumuha pa nga rin tayo, pero kunti na nga lang yung kinuha natin dahil nga sa unang bahay pa lang na pinuntahan natin ay busog nga tayo.
mga
Tropa natin kunti lang din dahil nga nabusog na nga tayo dun sa unang bahay pa lang na pinuntahan natin. At ito nga, meron nga pala tayo itong embutido, saka meron din tayo ditong dinuguan. So same doon sa unang bahay na nakainan natin. Pero masarap guys dito yung embutido. Pagkatapos natin kumain dito ay nakita nga pala tayo na nagbibideo okay dito lang sa may kinainan natin.
putido
Kaya yung mga tropa natin ay gusto rin mag-video okay pa at kumanta. Hindi nga makasingit yung mga tropa natin sa pagkanta dahil nga may kumakanta si kuya na Ganadong ganado talaga sa boses niya.
ta
Pero guys, maganda nga pala yung boses ni Kuya. Hindi ko lang nga pala nilagyan ng sound dahil mga copyright nga pala tayo dahil nga may video okay. At ito na nga pala ang pinakahintay pala ng tropa natin na makakanta siya.
At
Maganda nga pala guys yung boses ng tropa natin kahit napakasimple lang niya.
napaka bago
Ako tapusin tong video na to ay nabusog nga pala tayo sa kinain. So maraming maraming salamat nga pala sa mga followers ko dito sa Facebook page ko at sa YouTube. Maraming salamat sa pag-like at pag-share. At sa mga viewers ko, maraming salamat sa solid na suporta sa aking Facebook page at YouTube channel.
sa